Eh! Eh, doon, doon.
Dapat.
Nakalubog dapat siya, tapos tali lang hawak. Lubog niya sa gitna.
Yung slipper!
Sa sahig! Sa sahig!
Dito yung slipper!
Hindi, ako na bala.
Hindi, nakalubog lang siya. I-eksakto mo lang lang sa gitna.
Kaya nga, oh, ano ba yan, oh? Sinong huhuli dyan?
Oh, wag malikot.
Dapat yung tali niyan mahaba.
Mabilis. Sige lang, basta wag kayo malikot. Hindi, pailan mo muna yung bangus doon, oh. Palapit ng palapit.
Huwag mag-
Tumagalaw.
One, two, three, go! Ano?
Meron baga?
Meron?
Meron. Oo, isa. Ayun, ayun.
Hindi, ang dami. Taas nga lang, oh.
Akyat, akyat.
Ay, taas mo na tatalo!
Lumabas!
Tumatalo na lang!
Lambert!
Teka, teka, teka! Teka!
Ilan lang? Ilan lang?
Ayan o, marami.
Konti lang.
Mamamatay.
Konti lang. Anong konti lang?
Ayan o.
Ayan na, oh. Ang dami, ah. Ay, puro bango.
Ayan, puro bangus ka.
Lipat natin agad sa kabila.
Nilalagyan. Tapos, doon uli hanggang marami pang pagkain, oh. Bilis! Hanggang marami pang pagkain doon. Halukin mo.
Tatalon to. Dapat timbang malaki.
Ingat ko.
Kaya iba ba niyo na mal malulu mamamatay?
I'm gonna touch the other one.
Dali, ayan na sila.
Kung kailan naman. Basa, basa ako. Ako, ako ba yung pinapakain mo, Tita Sharon?
Ayan na. Sarap. Ilubog mo na lang para may tubig.
Nakakain ako ng isa.
Wala sa. Ate, ilubog mo.
Lasang coin.
Okay na, tita.
O, baba. Shipping,
Ay,
Ayun, meron pa.
dali.
ito may nahulog ulit.
Lulusong tayo.
May nahulog ulit.
Wala na, bilis na.
Meron, meron isa.
Merong isa, oh.
Ano? May isa. Ay.
Ayun, oh.
Don't leave one. Ayaw ng tilapia, ano.
Ayaw. Sige, sige, ayun na.
Mailap.
Pepe, lagapang tayo papunta doon.
Sila sa akin.
Sige.
Dulo?
Oo, hanggang doon sa may...
Bakit pa, Bert? Kaya mo yan. Uy, may tumalon.
Yeah. Gano'n ka, Lambert. Sumobra na tayo. Lambert, atras. Atras ka uli sa dati mong pwesto. Tapos, ilalapag.
Doon kayo bagay.
Bugaw dapat doon. Ikaw magbugaw.
Sino hawak dito?
Ay, kumagat.
Ikaw na doon, nandito ni Alice. Tama na.
Ay, ayan na.
Tama na.
Tama na, tama na.
Huwag na magbugaw. Pwede lang gano'n na sa dati.
O, yun sila eh.
Hindi kasi magpapatok. Magpatok ka na lang doon.
O gusto mo isa-red side na natin, katulad dati.
Gagawin.
Naka, oh, salap na.
Masalap ko pati yan.
Hindi, dire-diretso to hanggang paano.
Magpatok ka doon.
Pipi, sa isaradjad mo sa sahig.
Yung sa inyo ni Trini. Ka kala nila Kuya Naldo, makukuha nila yun eh.
Sige. Pwede, mababaw na pala dito.
Angat na angat na to.
<laughs> Ayan na, sige, dire-diretso. Dire-diretso, sa ilalim. Isa, isayad mo.
<laughs> Isayad mo.
Wala, ay, ay, mga bangus.
Isayad mo, ilalim mo.
Ah, nagtago ng mga bangus.
Kayo lang angat.
Wala na. Ay, sira na yung kulambo. Angat, angat. Ayaw ko na.
May huli kaya.
Oh, wala tayo nahuli. Wala, oh.
May sir.
Ito muna. Isa lang.
Meron.
Talo na na eh.
Isang bangos na maliit.
Dito tayo sa ano naman, ma, hindi niya. Apat. May apat.
Kapangka lang hinuhuli yung tilap ay bangus. Ilipat ko yan doon.
Ay, taas mo ka, mawala. Uy.
Okay na yan.
Wala pa ako yung lambat mo.
Okay na yan.
Badi. Oo.
Ha?
Wala naman ako nakukuha.
Ano yung video ah?
Bakit?
Basa, nasa.
Bakit?
Okay na. Ano na nangyari?
Huwag na makita yung putik.
Wala nga ako maano. Yan, ilalim mo.
Not this.
Yan, tapos dapat alam mo yung iaangat mo ha.
Ay, angat. Pero binitawan.
O tapos, hindi ako dito nagpapakain ay dun eh.
Eh. Ayan na sila, oh. Papunta lang yan.
Lipat na doon lahat sa kabila.
Sabi mo nga doon, Alvin, doon ka, papuntahin mo dito.
Your road broke.
Bubaler.
Yan, kalalim!
Yan, bilis, bilis!
Bilis ate, papunta rito, bilis!
Bilisan mo na!
Lambert, bilis!
Yan, bilis!
Oy, malalim dyan ah.
Dire, diretso, diretso!
Sige, diretso, diretso, diretso. Sige, diretso, ayan na.
Wala pa ay.
Tumatalon!
Ano
Wala, wala yung huli mo. Diskarte mo hindi ganyan. Ayun, isa.
Ayun, isa lang. Ayun, may isa. Ay.